May mga bagay around the house na dahil laging nandyan, eh we take them for granted. Hindi natin agad nare-realize na maaari pala silang maging mitsa ng mga pagsabog sa loob ng bahay. Naku, nakakatakot yan.
Pero syempre dapat lagi tayong informed at handa, kaya sagot na ni Pars Louie Domingo ang pag-inform sa atin tungkol dyan dahil pagdating sa safety ng ating pamilya at ng ating mga gamit na rin sa bahay, dapat laging make no mistake.
Make no mistake.
Naku, Yaya, hindi mo naman bukas tong L P G.
Eh, ate, hindi naman naka-on yung kalan eh.
Ikaw naman sumasagot ka pa. Masama yun, ha?
Tama po si Mami, mga Mars. So kung tingin ninyo is nagging lang palagi si nanay, pag naririnig ninyo yan is pag-isipan po natin ulit. It's best to be informed kung ano po yung mga bagay na pwedeng sumabog or pumutok. Okay, na akala natin normal household items lang yan. So as always, prevention is better than cure. Here are some tips dito sa Make No Mistake. Yung ating pong tangke, make sure it's from a legit company. Besides containing flammable gas, ito po ay compressed gas, which causes na nga na sumabog siya. Itong hose na part, okay, nag-contain din yan siya ng compressed gas. Kung papatayin lang po natin dito sa ating kalan, may pwede pang maiwan na compressed gas dito sa loob. Kung ito pong gas is posibleng nag-leak out, kahit slowly yan, okay, and nag-build up sa isang room or sa parte ng bahay natin. Kung legit na company din yan, maaamoy ninyo na posibleng, okay, may leak at nandun na yung gas. I-avoid po natin na magkaroon ng any form of spark. Pag-on ng ilaw, manigarilyo, okay, which we don't want, and yun pong mga kunyari, kahit mag-on lang ng electric fan, it can cause a spark at yun po magkakaroon ng uh, uh, reaction with yung sa air and dun sa fuel, at pag nangyari po yun, pwedeng sumabog po dun sa bahay. Ang unang papatayin is always dito po ba o dito? Ang suggestion po natin is dito. Another common household item is yung paggamit natin ng pressure cooker. Pag yung parang pito sa taas is sumisirit na, lumalabas na po doon yung pressure. Kung tingin nyo po, tapos na kayong magluto, just wait for a few minutes bago po buksan kasi baka mainit pa rin siya and that will be safe kung kailan natin pwede buksan. Ang gagawin po na, ginagawa po ng iba is nilalagyan pa po nila ng tubig, okay? Yung outer shell ng pressure cooker. I don't advise this. Ang nangyayari po, nagkakaroon po ng thermal shock yung pong metal ng pressure cooker. From sobrang init niya, biglang rapidly cooled or bigla mo siyang pinalamig. Pwede pong magkaroon ng micro cracks yung ating pressure cooker. Okay. Another piece of device na makikita din natin sa bahay and actually almost anywhere ngayon, no, is our common mobile phone. So, hindi naman po siguro yung phone mismo yung sasabog, but actually yung battery. So, yung common batteries natin, just like this, no?
Ang nangyari po kasi dyan, it's made of lithium. And ang common po na nangyayari is palaging overly discharged siya. So nakakasama po lalo yon sa battery natin. Ang isa lang pong telltale sign na ang battery pa natin, ang battery natin is pwede nang sumabog or masira is kapag ka po bloated na siya. So gagawin na po natin, paikutin natin. So this one, okay, tells us na bloated yung side na yan. I-dispose natin. Kung mapapansin niyo, hindi na rin masyadong tumatagal, no, yung uh, buhay ng cellphone natin. And minsan, yung back casing po, ayaw na rin firmly sumara. Indications po yan na bloated na yung ating battery at yun po ang pwedeng sumabog. May party naman po tayo sa ating bahay at ang halos palagi present is balloons. Ang dati nilalagyan nila to ng helium. So ito po ay lighter than air na gas. So kaya po pagka tingnan natin, pag binitiwan natin itong lobo is lumulutang po siya kasi lighter than air. Ito rin po ay posibleng flammable. Although ngayon po sa Pilipinas, naban na yung paggamit ng flammable na helium sa mga paggamit sa balloon. At naidikit po ito sa isang flame, open flame, like ating uh, birthday candles. So yan naman po is pwedeng mag-cause ng explosion at pwedeng makapaso sa iba. So best again mga Mars, kung meron tayong okasyon, okay, yun na lang pong non-flammable gas ang nasa loob nito. So with that, safe po yung ating magiging parties. Part din po syempre ng ating okay, household. Yung ating pong vehicle. Paano natin malalaman na safe pa siya? Gamit lang po tayo ng isang palito. Ano po? At testingin natin yung thread nito kung palitin na siya. Okay. Lagay po natin doon sa isang groove. At kung may nakikita na po kayong parts ng palito, ibig sabihin po niyan, dapat na po nating palitan yung ating gulong. Kung sumabog po ito at nandun yung ating mga mahal sa buhay, pwede pong makakos ng accident. So another is, okay, rotating your tires and visual inspection ng buong gulong kung for any leaks or cracks. Hindi biro magkaroon ng pagsabog sa bahay, maliit man o malaki. Siyempre, ayaw natin masaktan yung mga mahal natin sa buhay o masira yung mga gamit na pinaghirapan natin. Louie Domingo po, Emergency Management Center. Pagdating sa mga bagay na pwedeng pumutok, make no mistake.